Hoy, ikaw. Kanina ko pa naririnig ang pinagsasabi mo sa misis ko, ha? Hindi maganda sa pandinig ko.
Hala siya. Bakit ang sensitive yun naman? Nagsasabi lang naman ako ng totoo.
Nakakapagod.
Oo nga.
Ang biyahe. May mahal. Thank you ha. Nag-off ka pa talaga para samahan kami ni baby sa check-up.
Oo naman. Hindi mo naman kakayanin magpunta mag-isa eh. Lalo pa't uh, ilang linggo pa lang matapos ka manganak.
O siya nga pala mahal, si Sofia. Dadalaw daw dito sa bahay kasi di ba hindi siya nakapunta sa hospital. At saka gusto daw niya makita yung inaanak niya.
O sige, pupuntahin mo siya. Mamaya, o kaya bukas.
O sige, tatawagan ko siya. O siya, akin na si baby at kailangan niya ng uminom ng gatas.
Ako ba, mahal? Hindi mo ba ako... Hmm?
Sira ulo ka talaga. Akin na nga. Oh, baby. Oh, yan. Tulog na ang baby. Ay siya, tawagin ko na nga tong si best friend para pumunta na dito.
Uy, tumatawag si best friend.
Hello, Bes. Andito na kami sa bahay. Baka gusto mo nang bumisita.
Hello, hello, best! Ah, pwede naman ako mamaya. Kasi wala naman ako masyadong ginagawa. At saka excited din ako makita ang aking inaanak.
O siya, pwede ka nang pumunta mamaya. Dito ka na maghapunan, ha?
Noted on that.
O sige na, sige na. Bye-bye.
Siguradong makakalimutan ni misis yung pangalan niya pag natikman niya yung luto ko. Uy, Sofia! Kamusta?
Okay naman. Kamusta ang bagong daddy?
Eto, masaya. Pero puyat. Halika, pasok mo muna.
Wow, ang ganda naman ng bahay niyo.
Maupo ka muna dyan. Saktong-sakto, nagluluto ako ng hapunan natin.
Ah, asan pala si Sven at si Baby?
Andun sa kwarto, inasikaso si baby. Mamaya, lalabas na rin yung mga yun.
Ah, sige. Antayin ko na lang sila dito.
Sige.
Hi, Bes!
Hi, Bes!
Oh, baby, ito na yung ninang mo.
Ay, naku! Pabuhat naman kay Baby!
Nag-alcohol ka na ba?
Oo naman.
O siya. Sa'yo si baby.
Ang cute naman ng baby namin. Sinong kamukha?
Siyempre, sino pa ba?
Ang ganda-ganda naman ng baby.
O siya, Bes, kukuha muna ako ng mainom sa kusina ha. Ikaw na munang bahala dyan sa anak ko.
Okay, Bes.
Hmm.
Ang cute-cute naman yan. Ang cute-cute ng baby.
O Bes, inom ko muna ng juice. Akin naman na si baby. Para makainom ka ng juice.
Bes, okay ka lang ba?
Ha? Bakit?
Bakit ganyan? Yung itsura mo.
Eh, ano masama sa itsura ko?
Ayan, Bes, oh. Tingnan mo yung itsura mo noon at saka sa ngayon. Ang taba-taba mo na. At saka ang dami mo ng stretch marks. At saka ang haggard na ng itsura mo.
Eh, Bes, nagdalang tao ako, di ba? Tsaka kakapanganak ko lang. Siyempre, hindi naman agad-agad makaka-recover ako.
So? Eh, yung iba, yung mga artista.
Eh, Bes, mga artista yun eh. Siyempre, naninibago pa ako.
Dapat kasi, hindi ka muna nagpabuntis. Tingnan mo itsura mo ngayon. Ang tsaka mo na compare before. Tignan mo ko. Maintain ang itsura at katawan ko.
Hoy, ikaw. Kanina ko pa naririnig yung pinagsasasabi mo sa misis ko, ha? Hindi maganda sa pandinig ko.
Hala siya. Bakit ang sensitive niyo naman? Nagsasabi lang naman ako ng totoo.
Alam mo, dapat iniisip mo muna yan sinasabi mo. Hindi yung kuda ka ng kuda. Alam mo naman na kapapanganak ng asawa ko at lagi puyat sa pag-aalaga ng anak namin.
O siya, sorry na. Napansin ko lang kasi sa iba.
Iba. Iba yun. Iba-iba ang mga babae. Maayos ka namin tinanggap dito at pinatuloy. Pinagluto pa kita ng pagkain. Tapos, ano?
Uy, Bes. Sorry na. Hindi naman kayo mabiro.
Alam mo, Sofia, umalis ka na lang muna. Sige na, alis ka na lang.
Mahal, okay ka lang ba?
Oo, mahal. Okay lang ako.
Huwag mo nang isipin yung pinagsasasabi niya. Yung mga stretch marks mo, tanda yan ng pagiging isang mabuting ina. At ah, kung nagbago man yung pangangatawan mo, wala akong pake. Kasi ikaw lang nag-iisa sa buhay ko.
Thank you, mahal. Mahal, magahin mo na kami pagkain. Nagugutom na ako.
Sige na, kain na.
Mm.